Ayan ang train. Ayan. Ito guys yung sakayan papuntang airport. Ayan. Ito yung papuntang airport na train. At sa kabila naman guys ay papuntang Syntagma. Sa center. Ito naman ay papuntang center guys. Ito at tayo papasok. At ito na guys. Aalis na tayo. Ito na tayo sa Syntagma Square.
Επόμενη στάση, Χαλάνδρι. Next station, Χαλάνδρι.
Lalabas na ako sa metro guys. Ayan o. Galing ako dun sa Doukissis Plakentias. Daming tao. Ang tanaw. Yan. At nandito na tayo sa labas.
Mm. Ayan, nandito na ako sa Omonia Square. Ayan. Yan ako galing guys sa loob ng train. Grabeng taas yung, ang lalim niyang train na yan. Apat na palapag guys. Ayan, dito na tayo ngayon sa Omonia Square. Ayan, ito yung bus dito sa around Athens, isa yan. At dito ka kukuha ng taxi pag galing ka dyan sa metro. Ayan. Diyan ka lang kukuha ng taxi kung saan ka pupunta guys. At tayo ngayon ay pupunta dito sa kabila. Bili pala tayo ng isang tubig. Mm. Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay uh, papasok sana tayo sa work. Kaya lang tumawag yung amo na kinancel niya yung part-time ko ngayon dahil wala daw siya sa bahay. Next week, next week daw guys. Kaya sumakay ako ngayon ng train at napunta ako ngayon dito sa bilihan ng mga ulam dito sa uh, Omonia center ng Athens guys. Kaya kaysa masayang yung aking araw dahil ang aga-aga ko pa naman nagising dahil nga sabi nung amo ay uh, nine, dapat nine, nine thirty nandun na ako. Eh masyadong malayo yun, kukuha pa ako ng train para pumunta doon. Kaya inagahan ko ng umalis sa bahay. Pagdating ko nga naman doon sa train station, doon kung saan na malapit yung kanyang bahay, tumawag naman siya ngayon na i-cancel daw kasi aalis daw siya. Kaya yun na nga, hindi ko na alam kung saan ako papunta dahil nga yun na nga yung program ko. Kaya napag-isip-isip ko na yung train naman na sasakyan ko, dediretso dito sa market ng Athens. Kaya dito na lang ako pumunta. Bibili na lang ako ng stock ko sa bahay dahil ako lang naman mag-isa at nakaka-bored din naman ng laging pumupunta sa palengke. Kaya samahan niyo ako guys. So ayun na nga guys, at bumili ako ng tubig. Ito na. Alam niyo ba guys, ang isang ganito ay fifty cents lang. Kaya yung mga pupunta dito sa Greece na bago lang at uh, nagtatanong kung magkano ang ah, living dito sa Greece. Living. <laughs> Living daw. Yung mga expenses dito sa ah, Greece. Ito yung basic na na cost dito. Pag galing ka po ng airport at kukuha ka ng train, ay five euro yung ticket papuntang center. So, pag bus naman, ganun din po. Pag bus, ganun din. Bababa ka din doon sa center. Tapos, kung saan kayo, ah, saan kayo pupunta na hotel or whatever, meron naman po doon taxi na makukuha. Kaya, depende yung kalayo, yung, yung pupuntahan at yun yung babayaran nyo dahil yun ay naka-metro naman po. So, tara guys, at sasamahan nyo ako sa iba pang, ah, ah, magaganap dito. <laughs> Ay, pupunta kasi ako sa ano ba? Pupunta kasi ako sa bilihan ng mga ulam, mga yung, yung market, pupunta akong market guys. Yun, nagkautal-utal na ako guys. Ang dami nila guys, oh. Oh, di ba? Ang dami talaga nila. So, di ba? Dinadaanan lang ang kalapati dito, samantalang dyan sa Pilipinas, takot na takot ang kalapati sa atin. So, di ba? So, ayun na nga guys, pupunta tayo sa market. At hayaan na natin itong mga kalapating ito at hindi tayo makakapamili pag nandito lang tayo. At ito naman guys yung platia. Platia din dito sa Omonia. Ayan. At ito dito nag-i-standby yung mga maraming kalapati dito.
Kasi dati, itong mga kalapati na to, doon sa sentro sila naka, ah, nag-i-standby. Pero, binawalan ng mga tao doon kasi nga nagtatae sila doon, doon sa may sentro, doon sa may guard na nagmamarcha. Kaya dito sila napadpad guys, sa Omonia. Yan. Oh, madami din sila dito. So, itutuloy natin ang ating pamamasyal guys. So, ayun na nga guys, nandito na ako sa palengke. Kung tawagin nila ay Agora dito sa Greece. Ay tara guys, at papasok tayo dito sa isdaan at karnehan. Samahan niyo ako <laughs> ngayon guys dahil nga nasira yung araw ko dahil na tong amo na to ay late na siya nagtawag at nakarating na ako sa kanyang bahay. So, ayan na nga guys. So, oh, di ba? Oops. Mera. So, ayun na nga guys. Andito na ako sa palengke. Ito na ako sa Agora. O, di ba? At hindi ko alam kung ano ang bibiling ko ngayon. Karne ba o isda? Tingnan. Hello po. Hello. <laughs> Ayan, ayan guys. Daming karne. Dito tayo papasok sa isdahan. Yan, isdahan. Oh. Hoy. Hindi ko alam ang bibiling ko guys.
Welcome, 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 welcome. Seven euro, eight euro.
Seven euro, eight euro. Oshi.
Yapami, yapami. Welcome, Bob Welcome. Welcome.
O, tignan nyo guys, oh. Sarap naman. Oh. Alam ang bibiling ko guys. Sa dami. Oh, nandito tayo sa palengke.
My God, di ko alam ang bibilhin ko, promise. Isipin ko muna kung anong <laughs> bibilhin ko. Dito muna ako sa kabila. At di ko alam kung anong bibilhin ko ba. Sa dami naman noon. Wait lang guys. At tayo ay mag-isip muna <laughs> kung anong bibilhin. Yan. Ito na lang ang bibilhin ko guys. Ito. Ayan guys, nakabili na ako ng isda. Yung binili ko ay yung parang uh, galunggong. Saka yung parang uh, tilapia na sa Pinas. Pero ang tawag dito ay chipura. So, yun na lang ang bibilhin ko guys. Bili, bibili na lang ako ng chicken. Tapos, uwi na ako guys. So, ayun na nga guys. Tapos na ako mamalengke at nandito na ako sa labas. Nagantay na ako ng bus. At yun na pala yung nabili ko guys. Isda, saka yung legs ng manok at saka yung buto-buto ng baboy. Yung ribs. Yan. Ayan guys, at ako'y nag-aantay ng bus. At yung bus ay five minutes pa. Kaya ikot-ikot muna tayo dito. Ayan guys. Ito yung Agora ng Athens. Agora means yung palengke ng sentro ng Athens guys. Ayan, at nandito tayo sa bus stop. Nag-aantay ng bus. Nantay natin yung bus ay five minutes pa. Ayan, umuwi na tayo guys. Medyo malayo din naman yung aking boarding dito sa palengke. Ayan, uwi na tayo at tapos na yung pamamalengke natin. Hindi din nasayang yung ating paglabas. So, ayun na nga guys, andito na ako sa bahay at kararating ko lang, grabe. Grabeng traffic, tapos ang bigat tong aking dala. At ito na nga yung aking mga minarket at ayusin ko na guys. Ito na yung aking minarket kanina guys, oh. Ayan. Lilinisin na natin at dadalhin ko na, ilalagay ko na sa freezer. Ayan. Ito, bumili ako ng bumili ako ng ano, ano ba to?
Yan, bumili ako ng wings. Bumili ako ng wings ng manok. At ito naman ay, ano ba ito? Ito na yung binili ko kanina doon sa market, guys. Ito. Ito ay parang, parang tilapia sa atin, pero ang pangalan nito ay chipura. At ito naman ay parang galunggong din. Hindi ko lang alam kung ano ang pangalan niya dito. Pero basta nakita ko siyang isda, yun na yung binili ko. Pero ito talaga ang pangalan ay chipura. Ito. Tapos bumili ako ng paa ng baboy. Yan. At bumili ako ng legs, legs ng manok. At kanyang wings. Ayan, wings at legs. At ito, bumili din ako ng ribs ng baboy. Ribs ng baboy. At saka laman. At bumili na rin ako ng atay. Para kung sakali man, pwedeng mag-igado o pwedeng magmenudo, pwede yan. So, ayan na nga guys, yung aking mga minarket kanina. Ang layo ng aking nilakad, ang bigat-bigat. Ayan guys. Ayan na nga guys, ang aking mga pinalengke at uh, grabe. Ang dami kong pinalengke kasi uh, bagong ka, bago lang kasi ako da, dumating. Ang kararating ko lang, ibig kong sabihin, kararating ko lang galing Pilipinas. Ay ito kasing boarding namin eh, empty. As in empty guys, kasi wala yung kapatid ko, nasa Pilipinas din. At sabay kaming umuwi sa Pilipinas. Eh, nahuli siya pagbalik. Kaya ako yung nauna, eh, walang laman lahat. Kaya kailangan ko nang nag-grocery, kailangan ko din na malengke kasi uh, mahirap yung lagi kang pumupunta sa grocery araw-araw. Kaya bumili na lang ako ng maramihan para ilagay ko na lang sa freezer para kahit uh, matagal, hindi na masisira. Itong pinalengke ko na to guys, dahil mag-isa lang ako, mga dalawang buwan ko to. <laughs> Baka pagdating ng ate ko, nandito pa to. Kaya okay din na para pagdating niya, meron din siyang iluluto. Pero ang kapatid ko naman, hindi naman siya masyadong nakain ng mga ganito. Ang paborito talaga talaga ng aking kapatid ay mga gulay. Pero ako talaga, Uh, hindi ako mabubuhay pag walang karne. <laughs> Kita naman sa taba kong ito. So guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog, guys. Salamat sa panunood tong uh, munting uh, video ko. At salamat sa inyong lahat. God bless po at mabuhay tayong lahat. I love you guys.